Ako, sabi nila. Pero nasaan yung kasama ko? Survivors ako. Bye-bye. Ay, ayun pala. Kala ko mabigla ako. Uy! Mga kasama! Dito na pala sila. Ako nga pala yung una sa kanila eh. O, tara na. Tara. Ito pala dali. Ito na naman mga kasama ko kanina eh. Ay! Nahulog. Oh shit! Nahulog. Ay, sorry. Oh shit, nahulog ako. Dali. Dali, dalian natin. Ay, namatay lahat. Wala nakasurvive. Ang free Robux lang yung may revive eh. Wala akong Robux guys. Sorry, pasensya na. Ito na nga guys. Ay, mag-crush yata itong dalawa eh. Para mag-date sila. Oh. Sige, lalakad ako. Tatakbo, tak takbo. Jeje kayong lahat. Di nyo alam kasi wala kayong alam. Survivors. Di ako survivors. Loko to ah. Ay, takbo. Baka mahulog tayo. Mahulog tayo dito. Atay niya ako napupunta. Ito na, tana, tana. Oh. Ako na una kasi ako boss ninyo. Ako ang boss ninyo. Kaya bilisan niyo, ako ang una sa inyo. The Kung Fu Panda will be strongest for you. The Ninjago. Nawala yung mga iba. Hala, maduga. Paano sila napunta doon? Ako ang boss, diba? Diba guys? Ako ang boss, eh? Tapos una nila ako? Okay lang yan. Kung nauna nila ako. Wala namang masama sa naunahan ako. Dali, dali, dali. Dali, takbo, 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 takbo. Swerte-swerte ninyo, nakapunta na kayo. Dali, dali, dali. Nice. Dali, dali. Yan. Mabuti, mabuti nakaabot ako, guys. Bilis-bilis ng takbo ko. O, dito na tayo. Damo-damo na. Uy! Ouch!
Ayan, guys. Survivors. Wow! Very good survivors. Nabiyo ako na survivors. Saan ang mga iba kong kasama? Ayun. Ayan na nga, guys. Ako nga pala ng una dito. Kaya takbo. Hala, bad yun, bad yun. Huwag yung sasabihin yung sinabi ng babae kanina, ah. Hindi ko yun sasabihin, guys. Very bad yun. Alam kong very bad. Takbo kayo. Takbo, takbo, takbo. Takbo, takbo, takbo. Tumakbo na kayo. Tumakbo na. Dalian ninyo. Ang babagal. Ang parating na yung lava, boys. Uy, ano bang ginagawa mo dyan? Masusunog ka dyan. Takbo. Taas nitong tower na to, ah. Ayan sila, guys. Nakikita ko na. Pataas na yung lava. Dali, dali! Ay, dami naka-survivors. Takbo! Puro baba. Ay, may lalaki pala. Akala ko puro bababa. Eh, guys, oh, napakataas ng tower. Masusunog. Ang ganda ng sunog. Ay, ang ganda ng tower eh. Diyan ako matutulog. No, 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 no. Parating na, parating na, parating na. Parating na. Ayun. Ay, ay, mabuti nakarating ako dito. Buti nga, guys, lumiit na ang, ay, lumiit na ang bahay. Buti nga, guys, nakarating ako dito. Kasi iyak ako pag hindi. O, tara na, tara na. Fun O B. Ayaw ko na maglaro ng fun O B. Kasi, survivors ako. Ay, ganun. Uy.
Diba sa audio, nakalat dito magga, kaya wala para basura, kaya ano, bigla ito, di ba?
We.
Kaya pakawa matutuwa dahil.
We. Wash ko yata yun, pero ang pangit. Uy, takbo na ikaw ako. Takbo ito na, guys. Madi. Sino si Madi?
Kasi kada bigla ito, makay bigla ito,
Yan. Madi. Takbo.
Island.
twelve six na lang ako tumete.
Ha?
twelve six.
Yan, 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 yan. Yan, yan. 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 Dumating na yung lava, guys. Mataas na. Sana all sila, oh, nakataas na kaya bilisan natin. Takbo, ayaw ko. Ayaw ko masunog. Gusto ko maging survivor.
Twelve.
Kasi survivor ako.
Asakay?
Mabulyo na lang oh.
six sixteen.
sixteen.
Eh, rice, ma'am.
Yan, takbo. Takbo. Takbo, takbo, takbo. Ay! Dali, palapit na yung lava. Palapit na. Dali, dali. Dali. Uy, last ako na nakapunta. Mabuti nakasurvive pa rin ako. Ah, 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 ah. Kitty, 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 kitty. Wala, nahulog. Uy! So guys, dito nga pala sa channel natin, shout out na nga pala sa vlog ko po. Ngayon at survivors po ako. At babay na po sa inyo. Babay na po talaga.